Ano ba yung mga memorable mga memorable mo?
Lumabas sa Tribune eh.
Alam mo, colorful character din yang si ano 'no, si Senator Enrile. Baka meron kang mga ano diyan, mga memorable, ah, encounters with Juan Ponce Enrile na gusto mong i-share sa mga nanonood.
Well, una ay negative. Dahil nung editor ako ng The Flame sa U S T, uh, meron kami, meron kami, ako yung editor noon, may ginawa akong article, Confessions of a Butcher.
Oo.
Siya kasi yung Secretary of National Defense noon eh.
Hmm.
So parang ang daming human rights violation, maraming mga E J K.
Nung old Marcos yun, ah. First Marcos yun.
Ang panahon ng old Marcos, no? That was, I was, uh, ano eh, uh, I was seventeen years old.
Okey.
Batang-bata pa.
Nak ng putya, wala pang martial law nun.
At very innocent pa. Very <laughs> innocent. Hindi, martial law na nun.
Di hindi pa martial law nun.
Martial law. Oh. Uh, that was nineteen seventy-eight.
<laughs> Oh.
No? So, nag-react yung uh, Department of National Defense.
Oo.
Siya yung Secretary ng National Defense noon. Pinaban niya yung, yung kwan, yung dyaryo namin. Eh kami naman, di naman kami papayag na ibaban yung aming publication.
Pati ano, ah.
So, merong mga siraulo ng mga estudyante sa U S T, naglagay ng mga baby rocket sa Dean's Office at nilagyan ng timer yung katol, no?
Hmm. Oh.
At biglang nagsabugan. Nagsabugan yung baby rocket at saka ibang mga kwitis sa Dean's Office.
Oh.
So lahat ng mga security guard nung, uh, nung building nagtakbuhan sa Dean's Office. So habang lahat ng security na sa Dean's Office, nagsasabugan yung mga kwitis, merong nagsira uh, nung lock ng bodega, no?
Hmm.
At nilabas lahat yung banned na na publication as at dinistribute sa U S T. No? So yun yung yun yung aming unang uh, first special operations. At yun yung unang uh, relasyon namin kay Juan Ponce Enrile nung siya ay Secretary of National Defense.
Mm.
Fast forward, uh, itong uh, itong pa naman, itong impeachment ni Corona.
Hmm.
No?
Yes.
Yung yung uh, yung hold out diyan, yung hold out diyan before ay si Enrile.
Oh, nag-shine siya diyan.
Tapos meron siyang uh, meron siyang uh, influen- influence na limang senador.
Hmm.
So kung siya ay uh, kung siya ay bumoto against, baka hindi natuloy yung impeachment. So ang alam ko, merong mga kumausap sa kanya, no?
Ah.
At uh, at uh, si Enrile ay walang hiningi.
Oh.
No? Yung mga kumausap sa kanya ay iniisip baka may hingiin ito, no? Dahil hindi lang niya dala yung kanyang sarili, dala pa niya iba.
Mm.
Wala siyang hiningi. Parang uh, usapan lang ng uh, kwan, nung uh, kaso. Totoo ba yung kaso? Compelling ba? Et cetera, et cetera. At nag-deliver siya. Siya at yung lima niyang senador voted for impeachment. No? So, Yun yung isang kwan.
Hmm.
No? At ikatlo, nung siya ay nag-book launching, yung kanyang biography.
Mhm.
So nandun ako eh.
Oo.
Kasama ko si Chito Santa Romana, naging, uh, naging ambassador natin sa China, si uh, si Jaime Flor Cruz, no?
Hmm. Yeah.
Et cetera, yung mga kasama niya. Bumubulong ako sa kanila. Sabi ko, nakakita na ba kayo ng ganito? Tignan mo, magkatabi si Imelda, si Enrile, si Erap, saka si Noy. <laughs> No, nandun sila lahat sa book launching, no?
Hmm. Hmm.
Parang uh, parang only an Enrile, no, ay pwedeng ipagsama yung, yung, uh, yung ganon karami na magkakaaway.
Yeah.
<laughs> No? Ayun.
Mm, talaga.
Marami pang iba, pero ito yung mga highlights. Ito yung mga highlights. Kaya medyo strange character si Juan Ponce Enrile. No?
Sa tingin pero sa tingin mo, overall
<laughs> Kalaban namin ng mga bata. Ano, no?
overall, how will his overall, how will history judge Juan Ponce Enrile sa tingin mo?
I'm not sure about the, the moral balance, the moral leadership.
Oo.
Ang sigurado ko lang, yung kanyang intelligence, yung kanyang intellect, even friends or enemies will agree, ay isa siya sa pinaka matalino at pinaka-rigorous na politicians natin.
Hmm.
Whether siya ay uh, masama o mabuti, depende na yan sa value judgment ng mga titingin sa kanya. Pero even friends and enemies will unite kung gaano siya ka-intelligent, gaano siya kagaling, at gaano siya survivor. Imagine mo na outlive niya lahat ng kanyang <laughs> mga kakampi at mga kalaban.
Mm. Yes.
That is quite an achievement. Ngayon, ibang usapin yung value judgment.
Yes.